Happy Sunday everyone! Nagluto po ako ngayon ng ginisang repolyo. Very easy, budget-friendly at napakasarap na repolyo. Sa isang kawali, nagsangkutsa lang po ako ng bawang. And then, nung lumabas na po yung aroma ng bawang, isinunod ko na agad yung sibuyas at kamatis. Niluto-luto ko lang po mabuti hanggang sa lumambot yung kamatis, maluto siya. Pero may nakalimutan po ako, nakalimutan ko ilagay yung giniling. So, hinabol ko na lang po yung giniling. Nilagay ko na po agad yung carrots. Ayan, hinalo-halo ko lang po mabuti. And then, saka ko naisip na hindi ko pala nalagay yung giniling. So, ayan po, hinabol ko yung giniling at hinalo ko lang po sila lahat. Nilagyan ko na rin po ng pork cubes, ng paminta at konting magic sarap. Hinalo ko lang po mabuti hanggang sa maluto yung giniling. At nung medyo okay na po, nilagay ko na po yung repolyo. Isang medium size repolyo lang po yung ginamit ko. Marami na po siya. Ayan po, minekos-mekos ko lang po mabuti para maluto pati yung nasa ibabaw. Halo lang po mabuti para maging even yung pagkaluto niya. Ayan na po siya. And then, nilagyan ko po siya ng kalahating pack ng oyster sauce. Konting-konting oyster sauce lang po para maging malasa. So, nilagyan ko rin po siya ng konting tubig, mga 1/2 cup of water. And pinakulo ko po siya for about mga 2 minutes. Ayan po, hello po. And almost done. Tikiman time. Masarap. Sakto lang po yung lasa. Let's eat!